Ang meaning ng pangalang Malachi ay ang aking messenger, na tumutukoy sa propetang inatasan ng Diyos na mag-proclaim ng message niya para sa kanyang piniling bayan. Naisulat ang libro ni Malachi pagkatapos ma-rebuild ang temple sa Jerusalem, gamit ang literary style ng pagpaparatang at pagtatanong. Itinuturo ng librong ito na dapat maging faithful ang mga Israelites sa kanilang covenant kay Lord. Sa panahong ito ay may malawakang pagkadismaya dahil hindi pa rin sumasagana ang Jerusalem kahit nakabalik na mula sa pagkakatapon ng mga Israelites at naitayo na rin ang temple sa Jerusalem. Dahil dito nagkaroon ng moral corruption sa buhay ng mga Israelites. Dinadaya rin ng mga priest at ng mga tao si Lord kasi hindi nila binibigay ang mga dapat na ibigay na offering sa Kanya. Hindi rin namumuhay ayon sa kalooban ni Lord ang mga tao. Sa gitna ng lahat ng mga ito, pinaalala ni Prophet Malachi na ibalik ang init ng kanilang paglilingkod at katapatan kay Lord. Winarningan niya sila na darating si Lord para i-judge sila ayon sa kanilang mga gawa. Pero prinoclaim din niya na ipupurify silang lahat dahil wagas ang pagmamahal ni Lord sa kanyang bayan. Ipapadala ni Lord ang messenger niya para i-ready ang kanyang daraanan at para i-proclaim ang kanyang covenant sa mga tao. Ang libro ni Malachi ay nagtuturo na important ang maging loyal kay Lord sa ating buhay at pagsamba. Nire-remind ng Diyos ang mga tao noon na huwag maging pabaya sa pagbibigay ng pinakamainam sa Kanya at huwag magreklamo kung parang mabagal dumating ang Kanyang pagpapala. Nire-remind rin na mahal niya ang Kanyang mga anak at nais niya na bumalik sila sa Kanya para maranasan ang tunay na pagpapala at kaligtasan.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
For I believe in the name of Jesus, amen.
God bless.